Magandang araw mga sisi, gusto ko lang ibahagi ito. Lalo na sa mga idol ko dyan ay problema ang mga ito. Halos lahat ng mga nabasa ko sa page ay tungkol sa pagkaubos ng kanilang mga alagang sisiw at problema sa kanilang incubator. Kung mortality ng mga alaga ang pag-uusapan mga idol at masolusyonan na ang problema nyo. Meron akong kaunting tips na pwedeng makatulong sa inyo lalo na sa mga baguhan. Disclaimer lang mga idol. Itong ibabahagi ko ay base lamang sa aking karanasan at kung ayaw mong gawin ay okay lang din. Basta ako gusto kong makatulong sa kapwa ko farmers. Hindi ko na ito patatagalin patera, let's go. Pinakamahalaga dito mga idol ay ang kalidad ng mga itlog na isasalang sa incubator. Magmumula ang malusog na itlog sa inyong mga breeders. Kung ang breeders nyo ay naalaga ang mabuti mula pagkasisiw pa lang at sobrang napakahalaga na sila ay vaccinated at nakabacterial flushing upang hindi madala ng mga itlog ang anumang sakit na pwedeng maipasa sa itlog. At importante rin o ugaliin talaga na mag-candling mula pagkasalang ng mga itlog pagsapit ng ten days at eighteen days.
<laughs> Yeah, boy.
Mamaya ipaliliwanag ko sa inyo mga idol kung bakit dapat ito e-candling. Importante ito lalo na sa mga overload na pagsalang ng itlog. Dako naman tayo sa ating incubator. Siyempre hindi ito mapipisa kung wala tayong incubator. Mapa D I Y pa yan. Itong sa akin ay gawa lang sa mga luma at patapong refrigerator. Para mapisa ang mga itlog, dapat may sapat itong init. Ang temperature mula day one to day seventeen ay thirty-seven point five to thirty-seven point eight degrees Celsius. At sa day eighteen to day twenty-one naman ay thirty-six point five to thirty-seven point five. Or thirty-seven to thirty-seven point five degrees Celsius. At ang humidity mula day one to day seventeen ay forty-five to fifty-five percent. At sa day eighteen ay sixty percent up. At bakit ko nga pala nasabi na? Or sa temperature? Dahil ang itlog ng mga heritage chicken ay malalaki, dapat ka magdagdag ng kunting init. Sa halip na thirty-seven point eight degrees Celsius, gawin mo ito ng thirty-eight point one. Para yan sa mga late mapisa ang itlog na umaabot ng twenty-two days ang hatch.
What?
At sa mga mahilig mag-D I Y dyan, lalo na sa mga hindi marunong mag-calibrate ng incubator. Para po ito sa'yo idol. Alamin nyo po muna kung paano ang calibration ng incubator para accurate o sakto talaga ang init ng incubator na gagawin nyo. May dagdag ko lang ito mga idol. Kung maglalagay kayo ng ilaw, ilayo nyo naman ang itlog or harangan ang ilaw at huwag direkta itabi sa bulb. Kumbaga sa sikat ng araw. Ikaw kaya maarawan ng twenty-one days, tiyak luto ka. Huwag din panay ang bukas ng incubator idol. Pero kung hindi maiiwasan at naka-manual D I Y ka lang at dapat mo ikutin ang mga itlog. Maghugas or mag-alcohol ng kamay bago hawakan ang itlog. Baka kasi humawak ka sa puwet mo at hinawak mo sa itlog ng manok, tiyak patay yan. Joke lang. Baka kasi maipasa ang bakterya galing sa labas at ito ang maging sanhi para hindi mapisa ang itlog. Ayan bakit mahalaga ang pagkandlang mga idol lalo na sa day eighteen at day ten. Mahalaga ito idol para malaman natin ng mas maaga kung ang itlog ba ay merong semilya at kung may pag-asa ba itong mapisa. Dapat itong gawin para ma-monitor natin ng mas maaga kung may problema ba tayo sa ating mga breeders o paitloging manok. Mas healthy ang magiging sisiw kung ang breeders ay nabibigyan ng highly nutrients na patuka, bitamina at malinis na tubig. At para sa mga mahilig magsalang ng maraming itlog o loaded ang hatchery tulad sa nabasa ko. At kagaya ko. Dapat magkandling pagsapit ng eighteen days para maiwasan ang pagsabog. Alam nyo na pagsiksikan at meron ng nap isang itlog at nagalaw ang itlog na baog ay pwede itong pumutok at ito ay mabaho sanhi para magkaroon ng sakit ang inyong magiging sisiw. Ito na. Para sa safety ng sisiw at ang mortality rate nila. At para hindi masayang ang pinagpag-urine nyo mga idol. Kung paulit-ulit kayo namamatayan ng sisiw, mag-vaccine kayo. Dahil baka ang virus ay nandyan lang sa area mo or may kapitbahay din kayong may manukan kaya nagkakahawaan ng sakit. At dapat naka-proper care. Kung alam mong basa na ang inaapakan ng brooder, lagyan ito ng papel or kusot. Para mapanatiling tuyo ang kulungan.
Sa mga idol ko dyan na gusto malaman ang vaccine list at schedule ng mga ito, e follow nyo lang ako. Last tips para sa safety ng sisiw at tumaas pa ang survival rate nila. Bigyan sila ng malinis na kulungan, sapat na patuka, malinis na tubig, bitamina, at lalong-lalo na pailawan sila hanggang sa magkabalahibo upang hindi lamigin at malayo sa sakit. At kung natapos mo ang ibinahagi kong kaunting kaalaman idol, baka naman, follow naman dyan, upang updated ka sa mga next video ko na talagang makakatulong sa'yo. Salamat, ingat and happy farming with heart.